Construction worker Sabi ng iba, construction worker lang sila at minabalit ng mga mayayaman Pag may bagong itatayo na building, sila ay nakatuod sa laki, design, taas at higit sa lahat, ganda ng itatayo nila Sino bang mga construction worker? Sila lang naman po yung nakatapos ng elementarya at high school na may mababang uri ng pamumuhay kung ituring ng ilan. Sila yung nagtatrabaho sa ilalim ng tirik na araw sa matataas at malalaki at delikadong building. Sila yung hindi iniisip na mahulog o mabagsakan na mababigat na bagay sapagkat iniisip nila kung paano bubuhayin ang kanilang pamilya sa tamang paraan na walang inaapakan na tao. Sila yung kahit mahirap at mabigat na trabaho, umulan umaraw, tuloy lang sa pagtatrabaho. Pero maliit ang sweldo, initiis nila para sa pamilya. Ganito nila kamahal pamilya nila. Lahat gagawin nila walang iniisip na hirap at pagod. Martilyo, lagari, ala, welding machine at iba pang gamit ang nagsisilbi sa kanila na bolpen. Sila yung madalas baon, sardinas, itlog, tuyo, tailes, minsan chicheria, at nasin na lang pero masaya na sila doon. Isa sila sa pilit pinagkakasyang malit na sweldo at minsan kulang pa. Be proud dapat tayo sa kanila. Construction worker lang kung tawagin sila. Saludo po ako sa inyo na proud kayo bilang isang construction worker na minamaliit lang ng karamihan. Bawat pokpok ng martilyo nyo, alo ng semento, welding ng bakal, kinabukasan pa rin ng pamilya ang iniisip nyo. Kayo ang dahilan kung bakit may bahay, tulay, kalsada, at maging sementeryo. Kaya dapat maging proud tayo sa kanila at 'wag nating maliitin ang kakayahan nila. Kaya pakilike and share kung naging proud din po kayo sa kanila.